Si Sandro at ang mga maligno.
Episode two. Ang pagbisita kay Lola Basyang.
Sandro, tanghali na. Gumising ka na. Bumangon ka na dyan at magkape ka na.
Grabe naman. Inaantok pa ako eh. Pasok na naman bukas. Asar! Eskwela, eskwela, eskwela.
Sandro, anak, bumili ka nga muna tatlong pisong mantika kila Aling Susan.
Bilisan mo ha. Baka unahin mo na naman pakikipaglaro doon, malilintikan ka.
Sige po, Nay. Give me one minute. Oh my goodness. Makikita ko na naman si Aling Susan. Ang may pinakamaganda at may pinakamalaking kinabukasan sa aming nayon. Nandito na ako, Aling Susan, my love. Masisilayan ko na naman ang malulusog mong pisngi. Shit! Ta! Aling Susan, pabili nga ng...
Pogi, ano bibilin mo? Ayos ka lang. Uy, iho, may bibilin ka ba? Hello?
Pabili po ng tatlong pisong asukal at isang pompoms.
Okay, Pogi. Oh, hayan, bayad mo, Pogi.
Sige po. Bayad ko po, Miss Sexy. Alis na po ako, Miss Beautiful.
Salamat, Tutoy. Balik ka, ha?
Hi! Nandito na ako. Ito na po yung pinabili nyo.
Oh, nasaan ang binili mo, anak? Dahil kailangan ko na yan.
Nandito po sa bulsa ko. Ito po.
Asukal! Asukal ba ang pinabili ko sa'yo? Ang sabi ko, mantika, bumalik ka sa tindahan.
Sige po. Uy, best friend long time no see. Bakit wala kang padalang sulat? Bibili ka rin ba kay Aling Susan?
Ulol, tinakbuhan mo ako kagabi.
Siya nga pala. Ano kayang sadya ni Chief Tanod kay Susan, my love ko?
May masamang nangyari daw kay Tito Kato na maligno daw siya, kaya nagroronda sila para magbigay ng babala.
Asawa ni Babalo! Tara, lumapit tayo.
Bibida-bida ka na naman, hindi ikaw si Jollibee.
Chief, gaano ba kaseryoso ang nangyayari ngayon sa ating barangay?
Mga bata, wag muna kayo naglalabas ng gabi, ha? May nangangain ng bata, may kung anong maligno ang gumagala ngayon.
Kakainin niya ang laman loob niyo habang kayo ay buhay pa. Sakit nun!
Kaya bago pa magtakip silim, dapat nasa saya na kayo ng inyong nanay. Siya sige, at kami ay tutuloy na.
Sige po. Aling Sexy!
Totoo ba ang sinabi ng Chief Tanod natin na may nagalang maligno?
Oo naman, hindi ba kayo naniniwalang may ibang naninirahang mga hindi maipaliwanag na mga nilalang dito sa lupa?
Hindi po.
Hindi po.
Pwede niyong dalawin si Lola Basyang kung interesado kayo sa mga bagay na ganyan.
Sige po, Aling Sexy, alis na po kami.
Sige mga tutoy, ingat kayo!
Bilisan natin, Patpat. Adventure na to.
Sige pre, exciting to.
Tara, tuloy na tayo sa loob.
Ha, sigurado ka.
Oh, mga bata, ano pang kalokohan ginagawa niyo dyan? Tuloy kayo dito, mga iho.
May mga katanungan ba kayo, mga iho? Yan dapat masagot? Halina kayo at maupo kayo dito.
May nabanggit po kasi yung Chief Tanod natin tungkol po sa gumagalang maligno ngayon, Lola.
Nabanggit nga sa akin yan ng Chief Tanod natin. Nangyari daw yan sa may kakahuyan.
Matanda na talaga ako. Ang kakahuyan niyan ay nasa anim na daang metro mula dito. Hmm. At hindi ko napansin na may nakapasok na pala na masamang espiritu. Ibig sabihin, bumaba na ang saklaw ng aking teritoryo. Naku naman, matanda na talaga ako. Wala na siguro sa limang daan ng radius na saklaw ng aking kapangyarihan. Ay, masama ito.
Alam ba ninyo na maraming mga bagay at nilalang dito sa mundo na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya?
Noong unang panahon, tahimik at payapa ang bayan natin hanggang sa dumating ang mga gabi ng alingawngaw. Sa tuwing lumalalim ang gabi, ay lumalabas ang mga kampo ng masasamang espiritu na naghahasik ng lagim sa ating mga kababayan.
Later.
At ganun na nga ang nangyari. Tinalo ng ating mga bayani ang mga masasamang nilalang. Siya sige, napasarap ang kwentuhan natin. Gabi na pala, baka hinahanap na kayo ng mga magulang niyo, mga iho.
Pero Lola, paano kapag biglang magpakita sa amin ang masamang espiritu na yon?
Wala kayong dapat ipag-alala, mga iho. Malapit lang naman bahay niyo. Protektado ko pa din kayo.
Sige po Lola, alis na po kami. Salamat sa oras. Bilisan natin, Patpat.
Sige pre.
Hmm, kailangan ko nang magtrabaho. Kailangang liwanagin ang kaisipan. Unti-unting palabasin at ipunin ang nakatagong aura sa katawan. At pakawalan ito bilang isang teritoryo. Hayan, naitatag ko na naman ang aking teritoryo ngayong gabi.
Dahil sa teritoryo na itinatag ni Lola Basyang, ay hindi nagawang makapasok at masaktan ng masamang espiritu ang ating mga bida dahil sa harang.
Hmm, mukhang may nagtangkang pumasok sa teritoryo ko. Hmm, bakit kaya siya nandito sa aming nayon?
Grabe, napaka-sexy talaga ni Aling Susan.
Oo nga eh. Matagal ko na siyang kursonada eh. Wait! May tao mga pare!
Teka lang, hindi yan tao. Humanda kayo. Halimaw yan. Battle position mga pare at maging alisto kayo.
Sige, Chief.
Ano kaya ang kahihinatnan ng pakikipagtuos ng ating mga magigiting na bantay nayon sa isang masamang espiritu? Abangan sa susunod na kabanata.
Hello guys! Like and subscribe naman kayo sa channel ko para may libreng kiss kayo sa akin. Thanks!